Naniniwala ang ilang kongresista na mainam ang pagsuspinde sa pagdinig ng Kamara kaugnay sa madugong engkwentro sa Mamasapano para humupa na ang namumuong tensyon sa pagitan ng P N P at A F P. Pero igigiit din daw ng mga kongresista na ituloy ang pagdinig kapag hindi pa rin natapos ang report ng Board of Inquiry ngayong buwan. Mula sa Kamara, may ulat on the spot si Victoria Tulad. Victoria?
Chino, muling nahati ang mga miyembro ng Kamara pagdating sa usapin ng pagsususpinde ng pagdinig nito sa pagkamatay ng apatnapu't apat na miyembro ng P N P Special Action Force sa Mamasapano, Maguindanao. Bandang alas singko kahapon, inanunsyo nga ang indefinite suspension hanggat wala pang resulta ang investigasyon ng Board of Inquiry ng P N P. Ayon kay House Majority Floor Leader Neptali Gonzales the Second, kailangan ang mga naturang dokumento para mabigyan ng direksyon ang pagdinig at hindi maulit ang magulong hearing noong nakaraang linggo. Napagkasunduan ang indefinite suspension para kahit papaano'y mapahupa rin ang galit at iba't ibang emosyon na nararamdaman ngayon ng publiko at ng mga mambabatas. Sinang-ayunan naman ng tinaguriang Saturday Group ng Kamara ang posisyong ito ng House leadership. Binubuo ang Saturday Group ng mga mambabatas na dating pulis at militar. Ayon kina Magdalo Party List Representative Gary Alejano at Ashley Acedillo, nagpulong sila kasama si Speaker Sonny Belmonte kagabi kung saan ipinaliwanag ni Belmonte ang dahilan ng suspensyon. Naniniwala raw sina Acedillo na makatutulong ito para matigil ang namumuong tensyon sa pagitan ng A F P at P N P. Hindi naman daw nangangahulugan na kanselado na ang pagdinig. Dalawang linggo lang daw ang hiniling ni Belmonte na palugit. Ngayong buwan din daw, lalabas ang ulat ng B O I. Pero kung hindi nga ito matutupad, igigiit na nila ang pagkakaroon muli ng pagdinig. Mariing tinutulan naman ni Bayan Muna Representative Neri Colmenares ang pagsususpinde. Anya, dapat tigilan na ng Malacanang ang pagpe-pressure sa mga mambabatas. Tiyak daw na ginawa ito para hindi masentro ang issue kay Pinoy. Malaking panghihinayang daw ang pagtigil ng hearing dahil dalawa na lamang talaga ang kailangang malaman, ang ginampanan ng Amerika sa operasyon at maging ni Pinoy. Panawagan ni Colmenares sa palasyo, magsalita na. Hindi rin daw katanggap-tanggap ang paghihintay sa resulta ng investigasyon ng B O I dahil hindi naman ito credible at tiyak lamang na iaabsuelto nito ang Pangulo. Yan muna ang latest mula rito sa Kamara. Balik sa'yo, Chino.
Maraming salamat, Victoria Tulad.